Hello, good morning, good morning sa inyo lahat mga kapwa kong security guard. Kami po ay kasalukuyan naghintay ng aming mga kapalitan. Dahil ang mga kapalitan namin mga security guard ay matitigas ang ulo, hindi nasunod sa mga protocol ng isang security guard. Kami po ay mga naghihintay. Ito po ang aming pinaka guard house. Dito lang yan sa Subic, Zambales. Ito po ang aking body-body paggabi.
Nakatutok, twenty-four oras, walang tulugan, kay nakasuyupan.
Yan po si S J Caceres. Ngayon po ay nandito kami ngayon sa simentadong lugar naman. Noong mga nakaraan araw, nakaraan linggo, nasa gubat naman ako na duty. Kaya nandito naman ako ngayon sa medyo
Nabantayan ko yung mga damo doon, baka nagtulang. <laughs>
malinis-linis, hindi katulad nung kahapon, nandun ako nag-assist sa
Oh, wash out, wash out.
gubat.
Wash out.
Ito po ang lugar na aming binabantayan. Ito ang Camella Subic, Zambales. Maganda po ang tanawin dito kasi ang Camella dito paahan ng bundok. Kaya lang marami pang walang naitayo ng mga bahay katulad diyan sa lugar na yan. Yan po ay tatayuan pa yan pero hindi pa na-develop. Ito naman po ang aming outpost at saka boom yan. Ito po ang karsada ito ay padiretso po ito sa highway. Malayo po ito sa highway ang aming binabantayan. Malayo rin ang Camella. Ito po, karamihan pa po dito mga masusukal na damuhan. Ito. Yan po ang Camella, sa likuran lang yan. Sa mga gusto mag hahanap ng mga bahay diyan na medyo magandang ano design, kung malapit tayo ng Subic, Zambales, punta lang kayo dito. Pwede ka mag-inquire dito sa pinaka-opisina. Maganda po dito, tahimik katulad dito. Halos wala pang tao rito nakatira. Tahimik talaga dito. Sobrang sobrang ganda ito at saka maganda lang talaga kasi malapit sa bundok, tahimik. twenty-four hours nagro-roving ang mga security guard. Kahapon naman nandun ako sa gubat, doon ako nag-duty. Ito po ang daan na yan. Karsada yan, padiretso po yan sa Camella na yan. Kaya malayo-layo pa yan.
Ito po ang mga halaman nila. Yan. Inaantok na yung aking kasama kasi pan thirty-six na yata niyan. Tapos duty pa ngayong araw na naman daw kasi hindi papasok yung kanyang kapalitan.
Hindi pwede.
Magiging forty-eight hours na, pares lang kami. Kaya tingnan mo naman, ang hitsura na niya, puyat na puyat, haggard na haggard. Hanggang dito na muna ang aking video. Sa lahat mga, mga na hindi pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please naman pasubscribe sa aking YouTube channel, Arnold Cano. Hanggang dito na lang. Maraming salamat sa mga nanonood dyan.